Sa kahabaan ng EDSA, meron tayo nito.
Actually, it was placed during the weekends by Traffic Engineering Center ng MMDA bago pa po mag-conduct kami ng media press con kahapon. By weekend, nilatag na ho namin yan para 2 weeks, almost 2 weeks, 3 weeks before the start of the EDSA rehab, in place na yung mga traffic signages and public advisory. Sa buong kahabaan po ng EDSA yan, from northbound to southbound and southbound to northbound, nakakabit po yan lahat.
Okay. Sino-sino pong exempted sa number coding? Alam ko yung TNVS exempted ata yun, ano? Yung mga angkas.
TNVS, public utility vehicles, yung mga school buses, marked school bus, and electric vehicles and fully hybrid vehicles are exempted as per EVIDA law.
So, how would you know kung electric vehicles yun o hindi?
Unang-una po, Ang may mga ano po yan, is, di ko alam may special plate na ba ang LT?
Paano malalaman ng camera?
Green plate. Ang mga e-vehicles and fully hybrid vehicles, kakaiba po ang plates nila, ang color. So, madidistinguish po yan. And kumuha na rin kami ng may list naman po ang DTI ng mga fully hybrid and electric vehicles na nagpa-ply over dito sa buong Metro Manila. And we also have data from LTO, ka-meeting namin ho sila. So tinitingnan rin namin kasi nasa EVIDA law, meron ding provision doon na sinasabi na yung exemption sa coding kapag dumami sila at for parang exigency or emergency reason, kapag may valid reason, pwede naman siyang i-withdraw. So we're also looking at the numbers kasi baka ma-defeat naman ang purpose. Eh, ngayon pa lang marami na nagtatanong, naghahanap po, bibili ng <laughs> hybrid e-vehicles, baka yun naman ang pumuno ng ating kalsada at that would be unfair. So tinitingnan namin ang numero, hindi lang dito sa NCR, pati na rin yung mga neighboring provinces, Bulacan, Rizal, Cavite, yung datos ng electric vehicles and full hybrid kasi baka yun naman po ang bumaha sa kalsada and it would defeat the purpose and it would be unfair with other car vehicles owner.
Correct. So, paano niyo naman malaman sa TNVS kung ito'y TNVS o hindi? Yung gagamit sa EDSA,
Kahapon po, ka-meeting namin, ay, yung mga TNVS operators, ibabalik ko namin yung sticker na may security features galing from MMDA dun sa mga TNVS kasi dati ho na-abuse yun, maraming nakakuha at Nakapeke <laughs> ng mga
May sticker sa ilalagay yung sticker sa plate?
Di po, sa sasakyan na halimbawa Grab, may special security po na ibibigay kami na MMDA lang ang magbibigay sa mga TNVS as per our meeting kahapon para naman po hindi ma-abuse yan.
So sino mag-i-issue noon?
Kami po sa mga TNVS.
Sticker?
Hihingi ho kami ng datos sa LTFRB kasi ang LTFRB po ang may list nito ng mga may valid na TNVS franchise.
Okay. Hybrid vehicles exempted din, di ba?
Full, alam ko full hybrid. Hybrid. Hybrid and electric.
So paano niyo malaman kung hybrid ang isang sasakyan?
Ang alam ko yung hybrid kapag nag-full stop ka, namamatay yung makina. Yun ba yun?
Hindi, sa TNVS, paano mas...
May marking din. Kasi may semi, may iba-iba kasi hybrid.
I don't think so. Yung high plaka ng hybrid saka plaka ng regular car.
Iba, iba po.
Magkaiba? Ano pinagkaiba?
Iba po. ED?
Mr. Chair, yung number po nung hybrid and electric, kulay green po. Yung regular, black po.
Okay.
So, nade-determine po siya, Mr. Chair.
Okay.
Exempt po sa coding yung green, all green, tama ba, ED? Yun ang EV and hybrid na exempt kasi yun ang bibigyan lang ng LTO na may distinct feature na plaka. So alam naman po namin yan pag na-capture kung EV siya or hybrid kasi iba yung plaka.
Okay. Yung sa TNVS, karamihan sa kanila, although magbibigay kayo ng mga sticker, eh, parang regular car lang kasi yung plate ganun din eh. Di ba? Now, magkakatalan sa sticker at yung sticker ay manggagaling sa MMDA para sila ay ma-identify talaga na TNVS. And how would they secure a sticker? Meron bang bayad dyan?
Hindi ko po alam. Alam ko last time wala namang bayad dyan. Binibigay lang namin. Maliit lang naman yung sticker na may hologram para may security.
Saan nakalagay yun?
Saan ba yung mga taga-TNVS dito?
Hindi kasi, gagamit kayo ng camera, di ba?
Kasi the last time nagbigay kami sa kanila eh.
Kaya kayo nanghuli.
Yes, parang sa likod ata or sa windshield.
Sa likod.
Kasi the last time may ganun na ho kaming sistema eh.
Punta ako sa Recto, pagawa ko.
Kaya nga po, yung gagawin namin sikreto lang eh, para hindi nila alam.
Makalibre ako.
At may security feature yun. Kaya mahirap po.
Hindi, sir, sooner or later, no, you have to tell us. You have to be transparent.
Yes.
No, don't do that. Dito dapat maging ano tayo.
Yun pong usapan kasi kahapon. Kahapon lang kami nag-meeting.
Hindi nga, kaya nga, di ba, yung NCAP, papatupad natin. No contact policy dyan. Apprehension, no contact apprehension. Camera lang ang inaasahan dyan. So how would the camera knows na Ito ay TNVS at ito ay hindi TNVS. Magkapareho lang ng plate niyan, pareho lang kulay ng plaka.
We'll discuss that sa TNVS kung saan yung particular na spot lang na pwede ilagay yung sticker para alam din ng MMDA NCAP team na kapag ito nakalagay at may sticker, they are exempted sa coding.
Paano natin malaman na hindi maabuso po yon? Like you said, before naabuso yon.
Definitely, yun nga po, we'll make sure that the stickers ay kakaiba at may special features na kami lang ang nakakaalam.
Saan manggagaling po yon?
May pinapagawan po ang MMDA niyan.
Hindi, pero ibig sabihin, kayo po mag-issue noon, tapos ibibigay nyo sa mga operators.
Parang, yes. Yes po. And basically, we'll have a list from LTFRB to double check yung binibigay ng TNVS company sa amin, corresponding plate numbers.
Okay.
Kasi meron naman na po dyan expired na at hindi na na-renew. Para hindi rin ho talaga maano.
Okay, so you're gonna go to the listing of sa LTFRB.
Yes, para may double check ho namin sa LTFRB.
Okay.
Ganun naman yung ginagawa namin, binavalidate.
Doon yung mga counter.
Yes.
Okay. Sige. Meron bang comment yung mga transport group natin? What's your name, sir?
Mr. Chair, Kaobet Martin po ng Pasang Mazda.
Kaabet. Yes po, Kaabet. Meron kayo gusto.
Magandang umaga po, Mr. Chair, at sa member ng committee.
Good morning, sir.
Yung pong binabanggit natin kaya ng TNVS, matagal na po namin minumungkahi, Mr. Chair, para yung taxi lagyan na sa pintuan ng TNVS. Yung marking sa mismong lakihan na po sa may pintuan, Grab or TNVS. Kasi yung pong binabanggit ni Atty. Nunez, masyadong maliit po yan. So, marami po ngayon na bumibiyahe na mga talagang, sabihin natin, kolorum. So, yun po aming suggestion na parang taxi sa pintuan po ilagay, TNVS or Grab. Yun po yung aming suggestion dyan para ma-identify po natin ang mga sasakyan nito. Yun po yung suggestion namin. At Mr. Chair, tungkol po dun sa NCAP na napag-uusapan po natin, ang Pasang Mazda po, ang ACTO at ang Altodap ang nag-file po ng petition sa Supreme Court upang ma-TRO po ang NCAP nito. Tama po yung sinasabi ni Atty. Nunez, hindi po kasama dun sa aming petition ang MMDA. Ang amin lamang pong nilabanan dyan ay ang mga local government sapagkat sa sobrang taas ng penalty na ipinapatong sa amin at yung pong mapaplakahang jeep sa mga public transport, kami po mga operator ang nagso-shoulder ng penalties. Kanya po, sabi ko nga, wala pa po tayong facial recognition. So, marami pong sa amin, sa hanay ng pampublikong sasakyan, ang nagmulta po ng napakalaki. Na sinasabi ko nga po dyan, hindi ho namin kasalanan, pero kasalanan namin driver. So, yun po yung isa namin sa pinaglaban na kung maaari po, Mr. Chair, sa tulong nyo, yung non-contact na yan, yung MMDA, hindi po namin isinama yan, dapat magkaroon po ng talagang uniform ang Penalties.
Uniform na, sir, binanggit niya kanina.
Yes po, yung pong napag-usapang uniform po niyan, after ma-TRO po ang NCAP, kami rin po ang nagmungkahi kay Chairman Don Artes yan, we from the transport sector, na maging uniform na po ang fines and penalties ng 17 cities and one municipality. Iyon po ay nagkaroon ng katuparan at pinasasalamatan po namin ang MMDA dyan, Mr. Chair. Bumaba po yun, uniform na po ngayon. Pero going back dun po sa NCAP, talaga pong napakabigat po ng penalty, 2,000. Hindi ho pare-pareho ang kanilang mga.
Pero ngayon po uniform na yung NCAP, so okay na sa inyo.
Well,
Eh, sabi ng MMDA, uniform na 17 LGUs.